Coleen Garcia, hindi matanggap ang pagkawala ng asawang si Billy Crawford.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Sa kabila ng ilang araw na lumipas mula sa biglaang pagpanaw ng kanyang asawa na si Billy Crawford, aminado si Coleen Garcia na hirap pa rin siyang tanggapin ang pagkawala ng kanyang minamahal. Si Billy, na naging bahagi ng showbiz at minahal ng marami, ay isang haligi sa buhay ni Coleen. "Hindi ko maisip ang buhay ko na wala siya," ang pahayag ng aktres sa isang emosyonal na post sa social media, kung saan inilarawan niya ang sakit ng pagkawala ng taong kanyang katuwang sa lahat. Sa mga nagdaang araw, inilaan ni Coleen ang oras sa kanyang pamilya at kanilang anak na si Amari, ngunit hindi niya maiwasang mabigatan sa bawat alaala ng kanilang masasayang sandali bilang isang pamilya. Nagbahagi siya ng mga larawan at video na nagpapakita ng kanilang masasayang alaala ni Billy, mula sa kanilang mga paglalakbay hanggang sa simpleng mga sandali ng bonding sa kanilang tahanan. "Si Billy ang nagdala ng liwanag sa aming buhay, at hindi ko lubos maisip kung paano magsisimula muli," dagdag pa ni Coleen. Sa kabila ng kanyang kalungkutan, nagpasalamat si Coleen sa walang sawang suporta ng kanilang mga kaibigan, kapamilya, at mga tagahanga. Marami ang nagpapadala ng mensahe ng pagmamahal at pakikiramay na nagpapalakas ng kanyang loob sa kabila ng matinding hinagpis. Ang kanyang mga kasamahan sa industriya, kasama ang mga malalapit nilang kaibigan, ay nagsasagawa rin ng mga vigil at pagdadasal bilang parangal kay Billy. Para kay Coleen, ang mga sandaling ito ng pagsasama-sama ng mga mahal sa buhay ang nagiging sandigan niya sa gitna ng trahedya. Ngunit sa kanyang puso, batid ni Coleen na magpapatuloy ang alaala ni Billy sa pamamagitan ng kanilang anak at sa mga naiwan niyang alaala at inspirasyon sa industriya. Bagamat mahirap at puno ng kirot ang kasalukuyang yugto ng kanyang buhay, ipinangako ni Coleen na hindi niya pababayaan si Amari at sisikaping maging matatag sa kabila ng pagkawala ng pinakamamahal niyang katuwang sa buhay. Sa kabila ng bigat ng kanyang nararamdaman, ibinahagi rin ni Coleen ang kanyang pag-asa na, balang araw, ay makakayanan niyang bumangon muli para kay Amari. "Alam kong ito ang gusto ni Billy, na magpatuloy ako para sa amin ni Amari," ani Coleen. Higit sa anupaman, nais niyang mapanatili ang masayang alaala ng kanilang pamilya at ipasa ang mga katangian ni Billy sa kanilang anak. Sa ngayon, patuloy siyang humuhugot ng lakas mula sa mga taong nagmamahal sa kanila na tumutulong upang maipagpatuloy ang kanilang pamilya sa kabila ng kawalan. At kung nagustuhan niyo ang ating topic ngayon, please like, share, and subscribe, mga ka-showbiz news!